Teka, be. Nasaan pa si Angelica?
Ay, wait lang, tawagin ko. Hawakan mo nga ito, Besh.
Ang tagal-tagal naman niya kasi. Alam niya na aalis tayo. Sinabihan na
Yun yung laging late talaga sa atin,
True.
Be, ano, Angelica? Kala ko ba on the way ka na? Ang tagal mo. Nasaan ka na?
Go.
Sige, be, papunta na ako. On the way na ako. Sasakay na lang ako ng trike. Sige, bye-bye.
Ah, sige na, bye-bye. Sige, bilisan mo ah.
Oo, asa na daw siya, Bes?
Nagpagtatrike na lang.
Kaya ang cheap naman niya. Nagta-trike tayo nga. Nag-ano lang, nag-jeep.
Picture muna tayo, Bes.
Ah, sige, sige.
One, two, three, go. Okay na yan, Besh. Okay na, Besh. Upo muna tayo dito, Besh.
Ang tagal-tagal naman kasi ni Angelica.
Oo nga eh. Ang cheap noon, oh.
Oo nga, nakatrike lang kayo nga naka-jeep.
Sana maganda yung regalo niya sa akin, Besh.
Oo nga.
Di puro cheap.
Oo. Puro cheap yung binibigay niya. Puro kaguya ko. So,
No? Ah, Besh. Cheap yun na cheap niya. Pati nung high school tayo, binigay niya ballpen.
Kasi sa piraso 1 1 F
Ay, nandiyan na ata si Angelica. Wait lang.
Sige na ko. Tara, tignan natin, Bes. Stop.
Oh, be, oh, Inday, tara na. Tara na, Besh. Tara, Inday.
Ay, Inday, tsaka Besh, tara na, mag-exchange gift na tayo.
Ang nabunot ko po ay si Nick. Nico.
Thank you.
Ay.
Ala! Okay na. Thank you, ah. Ang nabunot ko pala si Hana. Ay, ano kasi pangalan mo, Besh? Yung nickname mo, Besh?
Ano? Ana.
Ay, Ana, ito na pala, Ana. Nakalimutan ko kasi yung nickname mo, eh.
Thank you, Bes. Binibidyoan kita, tapos ako lang pala binibigyan mo. Thank you, Bes.
Thank you, Bes. Thank you, Bes, ah.
Thank you.
Pwede ba ako sumali sa inyo magbenta ng beso?
<laughs> Nakakatawa ka. Bawal ka sumali, siyempre.
Yung laman.
Oh, wait lang.
Ay, ang nabunot ko ay si Jamaica. Or si Inday.
Go!
Inday, oh.
Salamat. Beso tayo.
Wag na. Wala kasi ako sa time eh. Sige, kain muna kami.
Sige pa, dala.
Wag na, wag na.
Ay, bakit
Ay, tara na, Bes! Magbukas na tayo regalo!
Yay!
Let's go! Let's go na!
Kawawa naman ako, parang hindi man nila ako kaibigan. Tinatawag pa ako nila ng Inday, pero sila ang gaganda ng pangalan nila sa akin. Inday yung pangalan nila sa akin.
Ako muna yung magbubukas ha. Lalagay ko lang yung phone ko. Buksan ko na. Wait lang, lagay ko lang pala yung bag ko ulit. Buksan ko na to, be. Buksan ko na to, Inday ah. Ha? Ano to? Ang cheap mo ha? Ano to? Ano to? Kagaya ko? Kaya mo ha? Ha? Ano to? Ayoko niyan! Ayoko niyan! <laughs> Ayoko niyan! Ang mahal na mahal yung binigay ko sa inyo! Ganyan ang bibigay niyo sa akin! Ayoko niyan!
Be, pwedeng videohan mo ako?
Ah, sige, be. Buksan mo na yung regalo sa'yo. For sure maganda yan.
Wow, ang ganda naman nito, be.
Ay, syempre, besh.
Thank you!
Ang ganda-ganda niyan. Thank you, besh. Tatay. Thank you, besh. Ay, ikaw na yun.
Oh, ang ganda naman nito, tasa. May pera kaya to? Sige, pabayaan mo na. Thank you!
Ah? Wala eh. Mukha kasing pera.
Be, may pera ba to? Yung nililigaro mo sa akin, tasa.
Ang cheap ng binigay sa akin. Huwag ka rin makialam dyan. Bad trip ako.
Ang baho-baho niya, be! Nung niligaruhan ko siya, napakabantot yun ang tawag sa akin.
O, tapos gusto niya pang magpa-beso-beso. Gusto niya mag-iyak ko.
Nga!
Uy, ang buhay naman ng batang yun.
Kasi tinatanong niya ako kung may pera yung dala ko.
Mukhang pera.
Uy, be, sa birthday ko, be, tayong dalawa lang naka...
Parang pako lang yun eh.
Na, be,
Yung invite na yun.
wag mong sa birthday ko, tayo-tayo lang ha, wag mong invite mo si Inday!
Oh, sige, besh.
Malaki ang puday.
Ang akin na puday.
Inday, maasim ang puday!
Ano ko yan, besh?
Hindi yata nag-uugas ng ano, yung... Siguro may hugas din yung ano, yung...
Ah, nga, besh eh. Picture tayo ulit, besh.
Siguro, best, alam mo, best, siguro.
Ganda natin, no? Hindi ka talagang inday dyan. Tara, besh, punta naman tayo, Megadance.
Ay, sige tayo dalawa lang. Huwag na si Inday mabaho ko tayo.
Ah, hindi naman yung kabagay. Wait lang, alagay ko lang yung cellphone ko dito.
Okay.
Para, baka kasi manakaw eh.
Mag-video-video tayo kasi para, eh, huwag na, imagine natin para may guess si Inday mabaho ko dahil.
Hindi, ay ano mo siya, wag mo siyang, i-block mo naman siya, i-block.
Ay, i-hidden na lang natin. Ikaw din ay block mo.
Putang ina.
<laughs> Inday mabaho ang puday. Ah!
Tara na, besh, burn tayo, besh. Tara na, besh.
Go!
Party, party!
Nandito na tayo.
Party, party! Party, party! Huwag na natin makita kay Inday maasim ang puday!
Hey! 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 Nandito si Inday! Nandito siya! Saan? Anong ginagawa mo dito?
Anong ginagawa mo dito?
Nandito naman ako para magsaya.
Uy,
Ang bago ko! Ang bago ko! Ang bago ko!
Ano na, Besh? Uwi na tayo. <laughs> Ayaw ba sa hindi mo ba ko <laughs> Sumali lang siya, ha?
Sige na, Besh.
Uwi tayo.
Anong oras na? Oh my God!
12 na pala!
Hello? Tulog ka pa daw! Besh! Tara na, Besh! May work pa tayo, Besh! Trabaho pa tayo, Besh! Kahit, tapos na. Matulog na muna tayo! Besh, uwi na talaga ako, Besh. May trabaho pa ako. May schedule pa ako kay Sir Ryan. Ang mahal ng hotel, Besh. Tara, punta tayo kay Sir Ryan. Bye na. Besh, tara, GTV tayo, Besh. Sige, huwag na tayo mag-ano, Besh. Huwag na. KTV tayo, Besh. Huwag na tayo mag-work.
Gusto mo, Besh? Sakit kasi ng ulo ko eh. Tolak ang aking anak. Ay, tolak aking care.
Ano kasi Dito ba to, Besh? Mamaya na lang, Besh.
Ah, sige, Besh.
Tara na, Besh! KTV!
Go!